Ano? Yung na po rin na. Brooks, hindi ka. Oo, yan. Dagol na. Halos matatrap lang yan. Aba, Jo.
Oo. Mayroon sawa doon sa ano. Nakasabit doon sa puno, pinapapunta tayo. Sana hindi pa kikialam.
O tara.
Nagbago, kotong yung lata. Kay S B Palac, ayan. Nakikita niyo yung sawa, nasa puno ng puno ng halaman. Kaya ngayon, ito, pinunta tayo ni Mister Borokoy.
Yes.
Pascual. Ayan, uh, naghihintay sila. Sana hindi pa pakikialaman, sana hindi pa bababa. Pag bumaba yun, babanatan na yun. Papatayin sigurado yun. Kaya ito, mamadali tayo. Ano, naririnig mo yun, kanyama na yan, nana. Sarap. Okay, ayan, napakalaking sawa. Natrap yung ulo niya sa net. Eh ngayon, uh, ayun, uh, naririnig natin sa salita Kapampangan, napakarami daw ahas doon. Ngayon, uh, palagay ko yan, tabi ng sapa yan. Ayan, yung sawa. Ayun, bitin daw, sawa. Okay mga bro, nandito na tayo sa location. Kaya lang, hinahanap natin yung farm. Farm ni Konsehal. Konsehal Palac.
Aro kalalam na pa mo yata yan.
Lani man gamatan. Ang ganya, Ken. Mabasayo. Lele, sapa. Ano yung pwesto ng palak panubi? La, ni milog kaya niya mo. Murak magin.
Let's go, let's go.
Sapa yun.
Ah, atin niya palang huntingan manok eh. Ay, kaya nga kasyo, ha ita.
Hey, good morning po.
Oh, good morning, good morning.
Good morning po.
Oh, oh yan.
Ay, good morning po.
Oh, yan, oh. Yan ngayon po rin. Brooks, hindi ka. Oh, yan. Dugol na. Oh, yan.
Eh, trap. Trap yapin pala kening kay.
Ah?
May trap yung katsa.
Wow. Halos matatrap lang yan. Aba, Diyos ko, o, pikalapit me.
Oo.
<laughs> Na. Johnny Con Trinidad. Ano? Shout out, Ayonica Bagtingan. <laughs> Jobel Manalo Palyasige, good morning. Nimpa de Guzman. Oh.
Okay, mga bro, ah, nandito tayo sa farm ni Konsehal Palac. Andan lang, gaganda pala ng mga kalamansi ni Konsyal. Ito pala si Konsyal, hindi na makaalis itong ano, hindi makaalis ito sawa.
<laughs>
Talagang natatrap pala yung mga sawa dito. Ang dami kasing alaga ng mga manok ni Konsyal, oh.
Oh.
Buti hindi pa nahuubos, Konsyal.
<laughs> Naubos na nga, yun yung isa, oh. Ayun, oh.
Ayun.
Ayun.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun yung isa, oh, na manok, no?
Ano?
What a...
Ayun. Eh baka naman, Konsyal, naubos ito sa pulutan.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs> Eh, di kong pinulutan namin yan, <laughs> eh. Wala dyan, no?
Ayan po, ah.
<laughs>
Malapit na.
Ah, malapit na.
Malapit na, oh, si Konsyal.
<laughs>
Okay, ah, subukan na natin kunin itong sawa.
Pero, Diyos ko. Katapang na, oh. Yan.
Uy, gusto mo ba mangagat?
Oh.
Tapang na, oh.
Ay, ay, ay. Teka. Ay, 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 ay.
Kailangan ka sa bundok na.
Diyos ko. Lalaban niya, biya ko. Anak, shoot out. Ay, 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 ay. Baka na ano.
Ay, ay.
Oh, bro, so, makatakot niya, biya ko. Yan, oh. Lalaban niya.
Saan na itong tayo niya?
<laughs> Uh, Katarina Limurog, Charlie R. Perez, makanano kayong kunan yan. Alam mo na. Unong isa niya kay kubigan. O, itapay ngiki na papaspas yun, oh. Oh, ayan, oh.
Ano, oh?
Oh, ayan, oh. Andagol na. Oh. Ayan. Ayun. Oh, ah. Ano?
Yan, oh. Let's go. Kita.
Di ba na yun ang metrap yan eh.
May trapia, oh, yan, oh. Ayan po, ne.
Narko, siya pwede tayo pututan nila.
Oh, wow, wow, sige, sige.
Mandam na kutsilyo, kaibigan.
Jig. <laughs> Yan po, ne. Oh. Oy, mga pataklayo pa yata, rugo.
Yes.
Ay, oh, oh, oy. Nano ito?
Wala ka na, na.
Yeah.
Ala, mas madagulitan kita ng aldokan yan. Ay.
Ay, ibig sabihin tatan, nakakuha na po dito. Isang araw.
Oo, tat tatlong beses na. Three times na na nakakuha yung lambat na yan.
Hmm. Ayun, three times.
Yung lambat na yan, yung nakakakuha.
Three times na pala.
Oo, yan, oh. Aro. Ah, ala, itang kaya kita.
Sige na.
Kitang, kitang kaya kita. Okay, ito nang palang. Ito nang palang.
Kaya kutsilyo ya mo. Banta, dayo tayo.
Alitang kutsilyo, kitang kaya. Pwede na yan. Oh, yan pala, pwede na yan. Yan, pakakalala ka, my idol. Ito. Ay, Diyos ko. <laughs> Bisa lumapit. <laughs> Yan, oh. Ay, siya po na eh. Na, na, suma.
Zuma Haring Ahas.
Oh, ay, idol, ika pala yan. Zuma. Haring ahas, ne?
Mati siya pa kayo.
Oh, oh yan, madagul pa kaya kanyan, idol.
Kabaya.
Yeah, Miles Katakutan, Jay Sabat, pare. <laughs> Ay, Diyos ko, makatakot siya. Hilbura si Santos. O, pare, kaya ka no Reni. Swerte, lemo rin uh, manukurgugen yo, Rena. May nga bawas na la. Oh, ita ita metong, oh. Sige ta. Sige.
Ini nasa kalyo.
Sige, katyo na. At saka ibalik yan, eh. Pwede manikwayo pa. <laughs>
Nasa kalyo.
Aring burasin, eh. Oh, yun, oh. At siya pa kaya ka, idol.
Oo. Ay, hindi pa.
Kakaba na.
Ini, emil ako talaga.
Pwede mo. Yan, oh. Oh, yan.
Emil ako.
Yan.
Hindi pa. Hindi pa.
Yan, napulupot siya po. Yan. Uy. Uy. Ay, Diyos. Mersana. Hindi ka taga duwajig baka lalo may kulay. <laughs> Ayan po, oh. Ay.
Okay, mga bro.
Yan, oh. Oh.
Nakahuli na pala sila dito. Nakatatlo na, pantatlo na to.
Ah.
Pero napakalaki nito. Pero pinakamaliit daw ito sa mga nakuha.
Oh, yan ang pinakamaliit.
Okay, mga bro.
Oh, ah.
Ate katasakan kaya.
Oh, yan.
Ano yun?
Yan, sako yun eh.
<clears throat>
Ay. Yun. Yan. Ba. Doon ka tiga, idol.
Santa Cruz.
Santa Cruz.
Mm.
Oh.
Rekata Santos.
Ah, Rita Santos na. Oh, i-vlog mo yung kalamansi ko.
Okay.
What
Ayan mga bro, ang mga farm ni ano ni S B Palac, tignan mo na, napakaganda yung kanyang mga kalamansi. Ah, lahat ng konsyal dyan, lahat ng mga kapitan, kung gusto niyo bumili ng kalamansi, dito na lang kay konsyal. Ayan. Ayan po, kasama natin si konsyal.
Oh, good morning. <laughs>
Ah, itong ano ni konsyal, itong irrigation na to, napakaraming ahas talaga rito. Ngayon, itong irrigation na ito, naka diretso ito hanggang ilog na malaki.
Oo.
Eh ngayon, kung maraming manok dito, talagang yan ang pupunta ng mga ahas, mga sawa. Ayan, katibayan, mayroon isa. Ito, lulunukin niya.
Oh, siguro din tangkento eh.
Ayan ang kakainin niya sanang manok. Ayan, pinatay niya yung manok, lulunukin sana. Kaya lang, natrap yung ulo niya dito, hindi siya makalis. Okay.
Yan, pota malikway pa rin.
Ayan. Babalik natin. Maka, ulit at mag-uli pa yan.
<laughs>
Kahit anong mangyari. Kung mayroon kayong, kung mayroon kayong baboy dyan, wala kayong kalamansi. Napakaraming kalamansi dito kay Konsyal.
Ito po yung uh, farm namin, no? Ito yung farm.
Ilang taon na itong farm mong ito, Konsyal?
Uh, ito, itong kalamansi ko ito magpo four years on December.
December, four years na.
Oo. Oo.
Ayun, magpo four years na.
Wow.
four years, tignan mo naman gaano kaganda yung kanyang mga kalamansi. Meron na uh, ilan hektare ito, sir, ito, ano mo? S B.
Itong kalam itong kalamansiyan namin mahigit na isang hektarya. At yung uh, hanggang doon yan, yung uh, lupa ng tatay ko.
Hmm.
Hanggang doon yan.
Ah.
Baka doon sa fish pan ko doon, baka meron din eh.
Ah, mayroon ka fish pond doon.
Oh, yun, yun, yung fish pan na yun.
Ayun.
Ah,
Ang dami pala. Meron pala mga bukid dito. Marami daw silang bukid dito sa mga airpot niya.
oh.
Mga magulang. Meron pa daw siya mga fish pond doon. At saka palayan. Ayan.
Oh, yan, palayan namin yan, yan.
Palayan, sagingan.
Oo.
Ayun. Ah, pag uh, siguro si ano si Konsyal dito lagi namamalagi.
Ah, dito lang tayo, dito lang tayo nag-i-stay.
Oo, dito lang nag-i-stay.
<laughs> Ah, at may tubig doon, no?
Hmm.
Mga gusto niyo uminom, no? Ah, hindi ko alam na ma- makakapasyal ka rito, no?
Oo, eh, hindi ko rin alam. Pinunta tayo ng kaibigan natin si Boroko eh. Sabi nga niya eh.
<laughs>
Tara, napunta tayo kay Konsyal. Ah, meron sawa doon sa ano, na-trap doon sa ano. Doon sa may puno, sabi niya. Kaya ito, tumakbo kami rito.
No.
Ah, pangatlo na pala to.
Pangatlo na yan. Pangat pangatlo na.
Ito pala ang pinakamaliit. <laughs> Mas malalaki pala yung una.
Yung una tinimbang namin anim na kilo. Siguro yung mga four to five kilos lang yan, ha?
Hmm. Oh, mga four, four kilos.
four kilos, oo.
Oo, mga four kilos.
Yung una, mas malaki doon. Siguro mga walo.
Mas malaki pa. Ayun.
Walo. Walong kilo.
Malaki na talaga yun.
Kaya yun yung uh, inaano natin rito. Eh, hindi ma... Ay, ako takot yan eh. Kaya naghahanap ako ng mga kukuha. <laughs>
Kala ko kanina, Konsyal, eh, dinakma mo na eh.
Ay, hindi ko pwede dakbay dyan eh. <laughs> Nakakatakot yung mga yan. <laughs> Eh, yan, uh, yan po yung uh, farm namin dito, no? Nag, uh, kalamansiyan na, kahapon nag-harvest pa kami. Two, two days po kami nag-harvest. Kaya, Na.
Nag-harvest na ano, kalamansi.
Oh.
Maganda siguro ang presyo ng kalamansi. O mura lang.
Medyo ano lang ngayon, ah, nasa mamamang ano lang ngayon.
Mababa. Mababa.
Pero yun, no.
Pagdating ng Pasko niya, medyo maganda ng presyo.
Ah, tataas na yan. Yung mga yan, yung mga kasunod na yan, yun yung mga mataas na presyo.
Ganda ng ano mo. Ganda ng kalamansi mo, Konsehal.
Yeah. Pakita mo yung farm namin para sa bla.
Oo. Ipaikot mo yung ano, pa, ano mo sa vlog yan.
Oh, oh, oh.
Yan ang mga kalamansi ni Konsehal. Ang ganda talaga.
Ah.
Oh.